Magandang araw sa inyong lahat, shout out nga pala sa ating mga bagong subscribers. Maraming salamat din sa mga sumusubaybay sa ating mga videos na ina-upload. Sana ay patuloy lang ang inyong suporta sa akin. Huwag niyong kalimutan mag-like, subscribe, at i-hit ang notification bell. Simulan na natin! Ako si Jolay, share ko lang yung word na nangyari sa amin ng BF ko sa isang lumang sinehan, so simulan ko na. Ang sinihan na tinutukoy ko ay yung sinehan na luma na at hindi na pinalalabasan ng mga bagong pelikula, pero napanunooran pa rin naman ito ng mga lumang horror movies sa murang halaga, Sine 20 kung tawagin, dahil sa halagang 20 pesos ay makakapanood ka na dito. Madalas mga estudyanteng naggagala ang mga nanunood dito, pampalipas oras kumbaga, kahit kami ng mga kaibigan ko ay nakanood na din dito bago pa man mangyari sa amin ito ng BF ko. Linggo noon nang tumawag sa amin yung mama ng BF ko para makipagkita. Then after namin makipagkita sa mama niya, naisipan ko munang dumaan sa mall na yun para magpalamig at maglibot-libot muna. Napadaan kami sa sinehan na yun kaya naisipan ko na din na manood na muna kami. Pampalipas oras. Ang palabas noon ay Saw 5, 20 minutes nang simula yung palabas. Pagpasok namin madilim na. At kailangan naming gumamit ng flashlight sa cellphone para makahanap ng maupuan at nagtaka ako noon dahil linggo at walang pasok sa school. Pero madami ang tao, kala mo mala blockbuster sa dami ng tao. Sa kakahanap namin ng maupuan, napadpad kami sa bandang tuktok na medyo konti na lang ang tao. Ilang saglit pa ay meron pang dumating na couple. Pero swerte at nakahanap pa sila ng pwesto sa bungad ng balcony. Sabi sa akin ng BF ko, "Oh, di natin napansin kanina may space pa pala dun, ang layo tuloy natin." Ang sabi ko na lang, okay na yan, at least wala masyadong tao dito. Sabi naman niya, sa bagay, ba't nga ba kasi ang daming tao ngayon? Linggo naman. Sabi ko, ewan ko, manood ka na lang. Patapos na noon yung palabas, nang bigla siyang nag-ayang lumabas dahil naihi na daw siya. Kaya sumunod naman ako dahil napanood ko naman na yun. So bago pa man bumukas yung ilaw sa loob ng sinehan ay lumabas na kami. Nauna kami dun sa couple na huling pumasok na nakaupo sa bungad. Paglabas namin sabi ko sa BF ko na dun ko na lang siya hihintayin sa tapat ng sinehan at nag-okay naman siya. Anyway, yung CR po ay hindi mismo sa loob ng sinehan nakalocate. Sa labas po siya, public CR ng mall. Then after 5 minutes lumabas na yung couple at may sumunod pang apat na magkakaibigan. So ako nag-aabang pa din sa labas nun. After another 5 minutes dumating na BF ko.
Madami daw tao sa CR kaya natagalan siya. Nagtaka ako kasi talaga ba madami? Eh wala naman talaga masyadong tao dito sa mall na to, miski sa palaruan nga nakatabi lang ng sinihan ay mabibilang mo lang sa daliri mo yung mga taong naroon. Nag-aya na akong umuwi nun pero nagpaalam siya sa akin na maglalaro lang daw siya sandali. Pumayag naman ako kasi tanaw ko naman siya mula sa kinatatayuan ko pero sabi ko, dito ko na lang ulit siya aantayin sa tapat ng sinehan. Habang naghihintay ako, nagtaka ako kasi kanina pa tapos yung palabas pero wala pang masyadong lumalabas. Maliban dun sa couple at apat na magkakaibigan. Sa sobrang pagtataka ko, nagtanong ako sa bantay dun na nasa bilihan ng tickets. Ang tanong ko, "Kuya, ask ko lang po, one to sawa ba dun sa loob ng sinehan? Yung tipong lalabas ka lang kung kailan mo gusto." Ang sagot naman ni Kuya ay, "Hindi po ma'am, obligado pong lumabas ang lahat pagtapos ng palabas. Dahil chine-check po ito ng mga guards. At bumabase po kami sa dami ng tao, kung ipapalabas pa po ba namin ngayong araw o hindi na, sa ngayon nga po last batch na kayo. Dahil napakakonti po ng tao, 8 lang po kayong nanood kanina." So ako naman nagulat, kaya feeling ko pinagtitripan ako ni Kuya. Sabi ko, "We, di nga kuya. Niloloko mo ko, idami nyo kayang customer kanina." Sabi ko pa nga sa BF ko, mala blockbuster sa dami ng tao eh. Pero si Kuya pinilit na totoong konti lang talaga ang tao kanina. Pinakita niya pa sa akin yung ledger niya, na nakalagay dun ay talagang 8 lang kaming naging customer nila. Sinamahan niya pa ako kay Kuya Guard, na nagbabantay sa pasukan at labasan ng sinehan. At gaya nga ng sinabi ni Kuya, ganun din ang sabi sa akin, at sinamahan pa nila ako sa loob. Para makita ko na wala na talagang tao, dahil pinipilit ko din na madaming tao kanina at laking gulat ko nang makita kung wala na talagang tao ni isa wala. Paglabas namin, nakita ko yung couple na nanood din kanina. Kaya tinanong ko din sila kung nakita din ba nilang madami ang tao kanina sa loob ng sinehan. At lalo akong kinilabutan dahil sabi niya sa akin ay, hindi wala nga halos tao, at nagtaka ako sa inyo kung bakit kayo nasa tuktok. Samantalang madami pa namang space sa bungad. Sumabat ulit si Manong Guard na baka daw nakita namin yung dating sinehan bago pa ito naluma ng ganun. Dahil dati daw ay talagang nadami ang nanunood doon bago mangyari yung trahedya. Bago pa lang daw kasi siya noon dun, nang may nagloko daw na sumigaw sa loob mismo sinehan na yun na may bomba daw sa loob. Kaya nagpanik ang mga tao at nagkaroon ng stampede. At madami daw talaga ang namatay, at minsan niya na din daw yung naranasan na namalikmata siya na napakadaming tao. Marahil yun daw, yung mga kaluluwa ng mga namatay na tao nung araw na iyon, mga kaluluwang hindi matahimik. Dahil di sila nakalabas sa naturang sinehan. At magmula nung trahedyang yun, ay wala na halos nanunood sa mall na yun. Dahil sa balitang madami ang namatay doon.
Kaya napagpasyahan na gawin na lamang itong SINE BENTE. Para kahit papaano ay kumita pa. Namutla ako sa kwento ni Kuya, halo-halong emosyon na ang nararamdaman ko kaya pagdating ng BF ko, ay nag-aya na agad akong umuwi at sa bahay ko na lahat ikwinento sa kanya. Kinilabutan din siya at nagtaka dahil sa pagkakatanda niya. Kung gusto niyong magbahagi ng inyong nakakatakot na istorya, mag-email lang kayo sa ytstarvlogshorrorstories@gmail.com.